Kumusta? Maligayang pagdating sa lahat sa channel ng Prayer with Purpose. Ngayon, kumonekta tayo sa kapangyarihan ng pasasalamat, na kinikilala ang mga biyayang natatanggap natin araw-araw. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pintuan para sa mga bagong pagpapala at inilalapit tayo sa ating layunin. Ihanda ang iyong puso at isipan para sa isang malakas na panalangin ng pasasalamat. Bago natin simulan ang ating panalangin, mahalagang pagnilayan ang kahalagahan ng pasasalamat. Minsan, sa mabilis na takbo ng buhay, nakakalimutan nating huminto, huminga at kilalanin ang mga regalong ibinigay sa atin, malaki man o maliit. Ang pasasalamat sa mga biyayang natatanggap natin araw-araw ay isang gawa ng pagmamahal at pagkilala sa pangangalaga ng Diyos sa ating buhay. Ang pasasalamat ay hindi lamang tumutulong sa atin na makita ang kabutihan sa lahat ng bagay, ngunit ito rin ay nagpapalakas sa ating pananampalataya at naghahanda sa atin na tumanggap ng higit pa. Tandaan, ang pasasalamat ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang malalim na damdamin na nagbabago sa ating mga saloobin at nag-ugnay sa atin sa banal na diwa. Bago natin simulan ang panalangin, humanap ng isang tahimik na lugar kung saan maaari kang tumutok. Huminga ng malalim, kalmado ang iyong puso at kumonekta sa kasalukuyang sandali. Hayaan ang kapayapaan at pasasalamat na pumalit sa iyong pagkatao. Ipikit ang iyong mga mata at damhin ang banal na presensya sa paligid mo. Panginoong Diyos, Amang makapangyarihan, ngayon kami ay nagtitipon sa iyong presensya upang magpasalamat sa lahat ng mga biyayang aming natanggap. Salamat, Panginoon, sa paggabay, pagprotekta at pagsuporta sa amin sa bawat hakbang na aming gagawin. Nagpapasalamat tayo sa regalong buhay, sa panibagong araw na makikita natin ang sikat ng araw, maramdaman ang hangin at marinig ang mga tunog ng kalikasan. Salamat sa mga pagkakataong dumarating sa amin, sa mga hamon na nagpapalakas sa amin, at sa mga tagumpay na pumupuno sa amin ng kagalakan. Panginoon, nagpapasalamat kami sa aming kalusugan, sa pagkain sa aming mga mesa, sa bubong na kumukupkop sa amin at para sa kaligtasan ng aming mga tahanan. Kahit sa mga oras ng kahirapan, nararamdaman namin ang iyong presensya na gumagabay at umaaliw sa amin. Salamat sa palaging pagpapakita sa amin ng paraan, kahit na tila hindi sigurado ang lahat. Nagpapasalamat kami sa mga taong dinadala namin sa aming buhay, pamilya, kaibigan, kasamahan, na sumusuporta sa amin, nagbibigay inspirasyon sa amin, at nagpapadama sa amin na mahal kami. Bawat pagtatagpo, bawat ngiti, bawat salita ng suporta ay isang pagpapala na nagpapainit sa ating mga puso. Kami ay nagpapasalamat, Panginoon, sa maliliit na kagalakan ng pang-araw-araw na buhay, ang bango ng kape sa umaga, ang init ng araw sa aming balat, ang magiliw na yakap ng mga mahal namin.
Ang mga munting pagpapalang ito ang nagpapaalala sa amin ng iyong patuloy at mapagbigay na pagmamahal. Nagpapasalamat din kami sa mga sandali ng katahimikan at pagsisiyasat ng sarili, kung saan maaari naming pagnilayan ang aming mga aksyon at makipag-ugnayan muli sa iyo. Salamat sa pakikinig sa amin, sa pagbibigay sa amin ng lakas at sa hindi pag-iwan sa amin. Ama, sa gitna ng mga unos, nagpapasalamat kami sa iyo sa mga aral na nagpapalago sa amin. Sa gitna ng kawalan ng katiyakan, nagpapasalamat tayo sa pananampalatayang nagpapanatili sa atin na matatag. Sa gitna ng kalungkutan, nagpapasalamat tayo sa pag-asa na muling isilang araw-araw. Ngayon, na may pusong puno ng pasasalamat, inilalagay namin ang lahat ng aming mga alalahanin at takot sa iyong mga kamay. Kinikilala namin na ang lahat ng mayroon kami at kung ano ay nanggaling sa iyo. Salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang awa, sa iyong biyaya at para sa iyong walang kondisyong pag-ibig. Naway, araw-araw, panatilihin nating buhay ang diwa ng pasasalamat sa ating mga puso, na alalahanin na magpasalamat hindi lamang sa magagandang sandali, kundi pati na rin sa lahat ng turong natatanggap natin sa buong buhay.
Amen.
Naway ang panalangin ito ay magdala ng kapayapaan, ginhawa at pasasalamat sa iyong puso. Ang pagiging mapagpasalamat ay pagkilala sa banal na kamay sa bawat detalye ng ating buhay. Kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos at konektado sa mensaheng ito, ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya upang sama-sama nating maipalaganap ang kapangyarihan ng pasasalamat. Mag-subscribe sa channel ng Prayer with Purpose. I-activate ang bell para hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga panalangin at mag-iwan ng iyong komento tungkol sa mga biyayang ipinagpapasalamat mo ngayon. Naway patuloy na pagpalain ng Diyos ang iyong buhay. Hanggang sa susunod.